Hey yo, good morning po mga kaswelo. Maayong buntag sa tanan, tibuok kalibutan. Kumusta kamo tanan diha? Ayan, panibagong umaga, panibagong vlog. At thank you kay Apong Ginoo mga kaswelo. Bigyan naman po tayo ng maka magandang umaga. So, hindi lang ako magandang gising ngayon dahil ah uh, meron, hindi pa ako nakamove on. Hindi sa nangyari sa akin, parang anak na. Yan, ma mag-ano muna ako sa mga alaga ko. Pastol ko muna. Hindi na kami umuwi ni Missus kagabi dahil nag-roving ako, nag-ikot-ikot ako. Ah, yung ating upload din kahapon, yung ating video kahapon, hindi ko pa na-upload, uh, loading pa. Mabagal yung internet connection. So yung uh, nga pala, ang ginawa kong action doon, doon sa ating alaga na namatay si Daniela, ayun na uh, gusto kong mangyari, uh, padalhan ko ng letter yung mga may-ari doon para obliga, obliga nilang hulihin talaga yung kanilang aso para hindi na makaulit. Kasi kapag uh, umulit, uh, mag, baka papabayad ko sa kanila lahat yung napatay. Kaya yun ang aking ano, kinus, ina, tinawagan ko yung kapitan namin at yung peace and order kung ano banda dapat gawin. Nagpa, nagtanong ako sa kanila, nagpa ano ako sa kanila, uh, humingi ng suggest ba kung ano maganda gawin kasi gusto ko nga mangyari, padalhan ko sila ng uh, letter doon na naka, nakasaad na kung makaulit pa o pupunta ulit, papasok sa aking kambingan at makabiktima ulit, eh, obliga, ipapabayad ko sa kanila yung ano. Kasi ang sabi kasi ng isang pulis doon, kapag pumunta daw sa kambingan ko ulit, pwede ko daw patayin. Patayin ko na daw. Binigyan akong warning, kaso eh paano kung babalik yung aso na yun na wala ako, kahit nakasara, eh maka, makabiktima uli. Eh paano? Useless pa rin. Kaya gusto kong padalhan ng ano doon para sila na lang mismo magpatay or ano ang gawin ng, sa aso nila, anong gawin nila.
Hul- para maobliga silang hulihin talaga. Ay baka umulit na naman. Ang magiging kawawa nito, kambing ko tsaka ako. Para, nagparami ako ng aking alaga tapos papatayin lang ng ganon-ganon na lang. Masakit din sa aking kalooban, lalo na kagabi. Wala akong gana kumain kagabi. Dahil iniisip ko yung nangyari. Kalakas-lakas ni Daniela, sumasali pa nga sa akin noon nung uh, ginagawa ko yung kulungan nila. Sumasampa pa sa akin, binuhat ko pa. Tapos yun lang pala. Nginat-ngat ng, ala, ng aso. So, ano ko muna yung mga alaga mo silo, iikutan ko muna. Baka muna yung aking inuna. Ano, dito si Princess, si Marivic, okay na eh. Lipat ko lang siguro banda doon. Ano. Hello, Princess! Ayos ka mo? Ano? Yes. Yan, punta na tayo doon sa ating kambingan mga kaswelo. Ulit kagabi nag-ikot-ikot uh, ako doon. Baka biglang bumalik ba. Maraming nagsabi sa akin, nag-message sa akin na uh, gusto, paras-paras yung gusto nila na pabayaran. Kahit ako, gusto kong pabayaran eh. Kahit si Missus Uh, galit siya. Gusto niya pabayaran daw. Pero ako, uh, hindi ko na lang binanggit doon sa pulis nung kinausap ko na pabayaran. Uh, binigyan ko lang ng ano ba, warning. Ayun nga. Gusto ko padalhan ng ano doon ngayon para obliga silang hulihin yung aso nila. Ay, kapag makabiktima uli ay talagang papabayad ko sa kanila. Ah, oo nga. Yun.
Mm, ganda, ganda. Ang ganda, ganda ng aking palay. Yun, no? Yes. Ayan mga kaswelo, meron na akong pailan-ilan na, ayan, no? Ito ka natin para makita nyo. Ayan. Naglilihi na. Oh, namumulaklak na sila mga kaswelo. Lalabas na bunga. Ayan. Wow. Malapit na. Good morning. Ano, nakakalungkot mga kaswelo dahil wala na si Daniela. Dati-dati sasalubong sa akin yun, tatawag. <laughs> Tinatawag ako. Ngayon wala na. Ano, sarado naman sila eh. Ay, sarado naman. Palagay ko, ah, dinukot yun si Daniela. Kasi sanay kasi si Daniela sa aso eh. Ah, alam niya kasi nakipagharot, nakikipagharutan pa nga siya sa mga aso ko. Kaya kampante siya doon sa dalawang aso na gala dito. Kaya uh, siya ang nadali. Kasi yung mga maliliit, actually yung mga maliliit talaga kung ano, lalabas siya, makakalabas pa yung mga chikiting talaga dito eh. Pero si Daniela lang ang nadali. Nasa loob naman sila oh. Okay lang sana kung nasa galaan. Pero nasa loob sila.
Hmm. Tahimik sila, wala na si Daniela eh. Si Daniela lang ang maingay kapag nandito ako. Me! Me, me! Me, me! Good morning! Hmm. Yan, hindi ko muna sila papalabasin mga silo, dito lang sila. Kahapon daw yung aso talagang sobrang bagsik daw eh, nung nakita ni Missus Yan, paikot-ikot sila dito. Hindi mo naman basta-basta mapapatay kung pupunta sila ulit dito. Dahil uh, mautak din. Ang bibilis. Ang bibilis nilang tumakbo kapag uh, nakita ng tao. So hindi mo basta-basta ma madali. Ngayon, uh, uwi ako, balik ako sa kubo. Dahil uh, kukuha ako ng ano, mga kampay, mga ipil. Ipil ang aking ano siguro ngayon, ibigay. Maraming ipil dun eh. Dun sa tabing kalsada. Oo, yun ang aking kukunin. Tapos mamaya ko na lang hapon sila, katulad kahapon, binitawan. Tapos binantayan. Hindi ko alam kung hinuli na nila yung aso nila. Kapag nakita ko uli yon dito, ay hindi nila hinuli. Obligasyon ng may-ari. Ako nga, si Andy, aminin ko, si Andy nakakagat yun. Nakakagat ng bata. Kaya nandyan siya ngayon sa kubo. Nakakagat na siya ng bata. So obligasyon ko na ipa-inject yung bata. Oh. Kasi ako ang may-ari eh. Dapat alam nila yung obligasyon nila. Pulis pa naman sila eh. O kung nakakagat na yung ano, aso nila, eh hulihin na sana nila.
Ano po mga kaswelo, uh, nilagyan ko na sila ng makakain dito. Ayan o. Ang dami. Ayun o, makakain na sila mga kaswelo. So, sa ngayon, hindi ko muna sila papalabasin. Papalabasin ko lang kapag nandito ako talaga. Mabantayan. Dahil hindi natin alam, baka sumugod na naman o hindi pa nila nahuli yung aso nila. Eh baka balikan dito. Actually, ano naman, nasa loob naman sila lahat. Ayun. Kung wala lang asong gala, wala naman talagang problema. Nasa loob lang sila. Hindi naman sila basta-basta lalabas. Kasi Yung leader nila nasa loob. Hindi naman sila lalabas kung walang uh, nakalabas na leader. Wala namang malabasan. Ano? Si Aldos eh, nagro-roving siya. Hinaano niya, hina, hinahanap niya yung asong gala. Ayan, sa kabila. Ay, nako. Yung aking mag-ina, naaawa ako sa kanila. Dahil hanggang ngayon umiiyak. Umiiyak sila kapag naisip nila. Lalo na pag nakita yung mga video, yung nakaraang video nung maliit pa si Daniela. Yung mga moment namin naiyak, lalo na si C J. Sobrang lungkot niya ngayong umaga. Si Missus naiyak na rin. Pati ako naiyak na rin. Dahil napamahal na kasi sa, sa amin eh. Simula nung sanggol pa siya, kami na nagpapalaki. Ayan, shout out po kay Tita Nikki. Yan, uh, sobrang naano din siya, na-disappoint sa nangyari ni Daniela. Sobrang ano siya, nainis siya. Dismayado, kahit ako dismayadang dismayado talaga ako sa aso na yon. Yan, tingnan ko, obserbahan ko kasi uh, sinabihan ko na sila, nag-report na ako sa kanila. Basta sinabi ko na sa kanila na patali yung aso nila, nakaperwisyo na. Kapag po ay uh, nakita ko pa na pumunta pa dito at naka biktima pa kasi oh, wala nang dahilan na ano eh, kasi nakakulong na sila. Kapag uh, nabiktima uli, eh magkakaproblema. Ipapabayad ko talaga sa kanila yung lahat ng na patay nila sa aso dito, sa aso nila. Yun ang aking ano ngayon is i ano ngayon sa kapitan. Papadalhan ko sila ng ano, ng letter para obligado nilang sila ang humu huli sa aso nila or patayan ba nila. Ah, kaano lamang ba? Kasi ako nga nakakagat si Andy. Agad kong pina-inject ng anti-rabies yung nakagat na bata. Kasi alam ko obligasyon ko eh. Aso ko yun eh. Tsaka aminado naman sila na sa kanila yon. So dapat lang na i-ano nila, kung ayaw nilang patayin, hulihin na lang nila at ikulong. Uh, huwag nilang hayaan na makagala kasi trespassing na lang, kung tutuusin, trespassing na yung aso nila eh. Kasi ano, ito yung area ko. Uh, nakuhanan pa natin ng video na pumunta dito. Hinabol ko pa nga. Tapos nakakulong na. Bakit pa pupuntahan pa dyan, dudukutin yung mga maliliit. Oo.
Siguro yung isa natin nawala, yung kapatid ni Daniela, yung hinanap ko rin, yung binayaran na pati yun. S- uh, sila yung kumuha. At hindi pa yun, meron pa yung isang uh, dalawang brown pa na maliit. So, hindi ko lang sinabi sa inyo dahil wala nga akong pruweba na, na bakit uh, nawala ganyan. Pero nawalan pa ako ng dalawang brown, yung mga kapatid dyan na nandyan, uh, nawala rin. So, hindi ko maintindihan bakit nawawala. Dahil uh, inanap ko dito, uh, wala namang wala namang butas, wala walang sumigaw kasi kaagad-agad iniikutan ko kaagad. Yun pala ay kinakain pala ng aso nila. Siguro si Daniela kung hindi naabutan na ni Missus, siguro hindi na namin makita noon na hindi na namin makitang ano yung katawan niya dahil uh, kinakain nila. Yun. Yun ang aking problema ngayon na sana ay matuldukan na yan, mahuli na nila or ayaw, hindi na nila pakawalan kung ayaw nila patayin yung aso nila. Ah, pulis pa naman sila. Alam nila yung ano eh, yung mga ganyang kaso, siyempre pulis sila. So, dapat lang na alam nila yung responsibilidad nila ba. Ah, kaano lang ba? Ay! Ang hinayang talaga ako kay Daniela. Sumasama pa sa akin sa palengke yon. Marunong nang sumakay sa motor yon. Ganun-ganun lang. Tsaka yung pabo dati, binakbakan talaga. Pabo at manok. Grabe. So ngayon hindi ko na papalampasin yan. Kapag po pa nakita ko uli yan na nandyan, eh, papabayad ko na sa kanila yun. Meron naman tayong mga ebidensya ang hinahawakan. May video tayo. Umamin din sila, nasa kanila aso.